Yun na mga idol. Bali uwi na kami mga idol, no. Saka giniginaw na rin si Alcaspat. Bali ito nga pala yung nahuli namin lahat-lahat mga idol. Pagdating sa bahay, prituhin namin mga idol at wala kaming ulam. So abang lang mga idol sa ano pagdating sa bahay mga idol. So ayan mga idol, no. Nilinisan na natin mga idol at prituhin natin mga idol. Wala.
Pogi ng tagalinis, idol.
Siyempre.
Yung mukha, idol, oh.
Okay. So ayan mga idol, no. Naluto na natin yung nahuli nating isda kanina sa pamana. Ayan mga idol. Bali kakain na tayo mga idol, no. Pero bago yan, pasalamat muna tayo mga idol. Lord, na makapangyarihan sa lahat, nandiyan ka sa itaas sa kalangitan at nandito ka rin nakatira sa mga puso namin. Lord, maraming salamat po sa binigay mong biyaya para sa amin. Naway makapagbigay ito kalakasan sa aming katawan, hindi lamang pisikal pati na rin espiritual. Ang lahat ng ito ay aking dinalangin sa pangalan ni Jesus na makapangyarihan sa lahat. Amen. Yun. Inaan na mga idol.
Mukbang na naman to.
Mukbang to. Mga idol, oh. Pinagandaan namin ito mga idol.
Idol, oh.
So, mga idol, may sasawan din kami mga idol. Yung ano pala natin. Yung laki ni. Malaki ni kami dito mga idol.
Kaya wala na yung bunga yung sili natin eh.
May sili sa anak, no? Sarap. Idol.
Di talaga kami kumain kanina mga idol kasi ang ulam namin kanina, laki milang. Sabi ko sa mga anak ko, mahana tayo para may ulam tayo ngayon. Ayun, sa awa ng Diyos na nakahuli, kaya yun, ang ulam. Sa pag-toasted, no?
Hmm. Wala kang ganong native, eh, naman, no? Isa lang.
Mataas yung ano eh, mataas yung tubig eh. Pero kung medyo mababa, doon sana tayo sa ano, sa may taas. Malalim kasi doon sa may taas eh.
Hmm. May hukay eh.
Hanggang ano yun doon, parang baka hanggang liig yun doon o hanggang baywang. Tigas na lang ng tinik nitong ano, arroyo, no?
Hmm.
Kaya masarap yung laman.
Ang taba.
Mataba. Kaya mga idol, maingay mga aso namin dito pag may dumadaan. Yun, tumatahol. Gabi na kasi mga idol. Sarap. Tapos may tuyo pa, no?
Hmm.
Kalamansi. Sili lang wala. Ubos ng sili natin. Yung ulam namin kanina mga idol, oh. Noodles.
Kay mama yung malaki.
Tira yung malaki.
Request niya yan eh.
Balik ng malaki mga idol. Para sa misis ko yan. Request niya yan. <clears throat> Titira daw namin sa kanya yung malaki. <clears throat> Palike mga idol, pa-share. Bilang suporta nyo sa channel namin mga idol. Pa-support na rin sa channel ni Alcasbat mga idol.
Pero kung nakarami pa sa akin na pa na. Kasi lamig na rin eh. Nilamig ako eh.
Kuwan pa sana kami mga idol, mamana pa sana kami. Kaso si Alcasbat nilamig na. Kaya sabi ko, uwi lang tayo. Dahil malakas din ang hangin dito mga idol. Kung napapansin nyo kanina, sa ilog mga idol, maraming dahon ng ano, kawayan. Dahil malakas kasi yung ano, alon. Ay, yung alon, yung hangin. Sorry. Pinsan mga idol, nagagawan yung mga aso dito sa lalim. Mga alaga namin aso. <clears throat> Toasted na toasted oh. Sarap kasi kainin din pag toasted.
Malutong eh.
Kanin ka pa na. Kanin pa.
Busog na ako.
Lugi ako sa kainan ng isda mga idol oh.
So yun lang mga idol, no? Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa channel ko, sa panonood ng channel ko. Hanggang dito na lang mga idol. Sana wag niyo po sana kalimutan i-like, i-share at subscribe na rin po mga idol para lagi kang updated sa mga bago pa namin mga videos na i-upload. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. Bye bye.